Bakit kailangan daw ibalik ninyo yung ninety billion pesos na nakapark yata sa pondo ng PhilHealth at hindi nagagamit?
Well, basically, ang pinanggalingan po nito is uh, from a uh, Department of Finance circular na kung saan po ay uh, uh, nire-request nga po na kuhanin yung mga may mga pondo uh, sa mga G O C Cs uh, para po maipag uh, pondo naman siya doon sa mga unprogrammed, uh, doon sa mga programa ng gobyerno na wala pa pong pondo.
Correct.
Ang pinanggalingan po naman ng uh, or basehan ng circular na ito ng D O F is yung pong ating uh, um, uh, G A A or the Appropriations Act of twenty twenty-four, kung saan may provision po doon na sinasabi na that the, the D O F can actually get all those money again to fund the unprogrammed uh, activities of the government.
Mm.
So uh, kami naman po uh, bilang isang institution also by the government ay sumunod lamang dito po sa batas na ito at sa circular. But of course, prior to doing so, we also sought the uh, opinion of those um, offices which are actually overseeing PhilHealth, like the G C G, like the O G C C, and of course the C O A. And ang kanila naman pong mga opinion is maaari naman namin pong ibigay uh, following again the law na G A A and of course the D O F circular.
Alright. Ang problema, nasisilip tuloy ng mga tao na, eh, ba't ba lumaki ng husto yung nakapark na pondo ng PhilHealth? Hindi ho ba ito problema na parang kulang o kapos ang serbisyo ninyo?
Well, um, unang-una din naman po, uh, Ma'am Malu, uh, naaayon din sa batas na ang PhilHealth ay kinakailangan na magkaroon ng tinatawag na reserve fund. At ang atin pong reserve fund is uh, uh, meron pong i- inilagay sa batas na dapat po ang reserve fund natin is may ceiling na, uh, na dapat ay hanggang doon sa maximum of uh, two years expenditure as projected yung pong ating mako-compute.
Correct.
So talaga naman pong kahit ang batas ay nagsasabi na dapat ang PhilHealth ay merong mga tinatawag na reserve fund. Now, nabanggit din po, I think, at ito naman ay na, na, nalathala din doon sa uh, uh, pinanggalingan ng computation na ito na uh, yun pong pondo na yon is not just for a year, but uh, parang accumulation nun pong mga uh, hindi natin lahat nagagastos or na-utilize sa pagbabayad ng benepisyo para sa ating miyembro through the years.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So, ang sinasabi nila is nag-accumulate po ito.
All right. All right.
Um, pero meron din nga pong nagtatanong na uh, bakit nagkakaroon ng ganitong accumulation uh, samantalang may mga pangangailangan uh, na benepisyo or dapat ay mas pinapalawak ang benepisyo uh, para sa ating mga miyembro.
That's right.
Now, sa batas po natin, ang sinasabi rin, kung meron tayong excess fund after the reserve fund, dalawa po yung pwedeng gawin.
Oh. Mm-hmm.
Una is palawakin ang benepisyo o kaya ay ibaba ang kontribusyon uh, ng ating mga miyembro.
Correct. Mm-hmm.
Kung kaya't kami po ay nagsimula na ring magpalawak ng ating mga benepisyo since twenty twenty-three and hanggang ngayon po patuloy tayo ng twenty twenty-four according to our benefit plan, and yung pong meron na tayong benefit plan for twenty twenty-five.
Mm-hmm.
So yan po ay patuloy rin naman nating ginagawa at patuloy pa rin nating gagawin because yan po ay approved and yan po ay nai-report na rin natin sa Malacanang at tayo po ay minomonitor din ng Malacanang na dapat ay maipalabas itong mga pagpapaganda ng benepisyo na ito.
Okay. All right. Mm. Balik tayo dun sa ninety, eighty-nine billion pesos ano, na babalik.
Yes.
Nabalik na ho ba lahat? O twenty billion pa lang?
Hindi Hindi pa po. Ang naibalik pa lang po namin is around twenty billion.
Mm.
Um, at yun pong iba ay nakaschedule ba hanggang uh, matapos ang taon. Uh, but of course, uh, Ma'am Malu, I think, uh, I, I mean, alam nyo rin naman na merong mga grupo na nag-file ng uh, T R O sa court.
Mm. Correct.
And so, kung ano man din po yung magiging resulta uh, nito at kung anong magiging ipag-uutos ng court, ay tayo naman po ay susunod din dito.
Mm-hmm. Ngayon, may mga panukala sa Senado na sige, sana daw eh, kung meron pala kayong ganong kalaking pondo, ninety billion na nakalagak sa PhilHealth at ibabalik sa Department of Finance, eh, i-suspend na daw <laughs> yung pagkolekta ng membership dues.
<laughs>
O kaya eh, bawasan daw. Parang gano'n.
Opo.
Mga ganitong ideya, sa tingin ninyo, parang hindi siya mahusay ano po na ideya dahil parang yung continuity ng PhilHealth services sa mga miyembro, eh baka maapektuhan. Ano tingin mo?
Yes. Opo. Um, well, actually, ang issue dyan is the sustainability, no? Um, but tama rin po kayo, meron nga pong mga suhestyon na because of this, ay baka kailangan bawasan na yung premium. At yan naman din po ang nasusulat sa batas.
Correct.
Kung meron tayong excess funds after the reserve fund, ay pwede tayong mag-increase ng benefit na ginagawa na natin or mag-decrease ng premium na, bini-, na ipinopropose naman po ng iba.
Oo.
Kung matatandaan po ninyo, during a Senate hearing also, ay nagsalita rin po ang ating presidente, uh, si President and C E O Mandy Ledesma, na titingnan po natin kung maaaring i-suggest uh, sa Malacanang na uh, uh, ibaba na muna or isuspend yun pong ating premium contribution na nasusulat sa Universal Healthcare Act.
Hmm. Opo.
At sa ngayon po ay tinitingnan po namin at pinag-aaralan kung kakayanin nga po ng pondo na patuloy na mag-i-increase tayo ng benepisyo and at the same time, ibababa din po yung premium because, again, of the issue of the sustainability.
Okey. Alright. Alright.
Pero Ma'am Malu, um, tama rin po kayo because currently may mga pinag-uusapan po na amendment to the U H C law.
Correct.
Uh, ito ay sa Senado at kasama po dito sa pag-uusap na ito yung pong pagbabago ng premium uh, contribution schedule na nakasulat sa Universal Healthcare Act.